Ang dami, no? Nakadikit sa kahoy, no? Ayun pa, oh. Ang dami.
So, yung medyo,
Matataba siya, no?
oo, yung medyo maliit dito.
Tapos balik mo dapat yung kahoy dun sa ano niya.
Mm.
Para dyan sila uli magbabahay. Yan, yung mga maliliit, ayan mo muna para lalaki.
Kumusta mga Cobsmates? So, nandito tayo ngayon sa Barangay Bicol. Tatry natin guys na ano, kumuha ng suso. Papakita namin sa inyo kung paano kumuha ng suso. Actually, first time namin itatry ito. Ayun si Lay. Lay!
Hello? So mga ka-office mates, oh. Mangunguha ba ng suso?
Bakit?
Tingnan mo ang pormahan mo. Parang ang pupunta sa mall.
Oh. Marami kasi na.
Yung iba nakatago sa mga damo-damo eh, no?
Uy, isda.
Tilapia na yata yan eh. Alam. Nag-enjoy ah.
Bigyan natin ang kalboy.
Oo.
Kumakain siya nito.
Hmm.
Hindi ko makapapantay. Hmm. Patago sila dito guys.
Oo ah, ano eh. Ang dami.
So, kukunin ko na yan.
Pinakukulo muna. Tapos, aalisin nila yung ulo, ginagawa nilang adobo.
Kukulo. Huh?
E, ginigisa din nila, ginagawang adobo sa mga Ilocano.
Yung ganun kalalaki?
Oo, katulad niya, naalisin nila ng kanan, aalisin nila, bibiyakin nila. Ay, pakukuluin muna nila.
Ito.
Tapos, pagkatapos nilang mapaku...
Ito.
Ito, ito. Dar.
Ayan, ganyan. Aalisin nila, pagka, pakukuluan nila, pagkatapos nilang pakuluan, aalisin yung, ano yun, yung takip.
Oo.
Alisin nila yung, ah, sandali, kukuha tayo ng pang ano, ha?
Tatagalin niya dala. Tatagalin niya dala yung takip eh.
Ah, aalisin yung, pakukuluan yung suso, tapos aalisin yung takip, susungkitin yung ulo,
Kasi adobo nila.
tapos, sa mga Ilocano, inaadobo nila yung ulo ng suso.
Hmm? Yung ulo lang.
Mm, ganyan. Mm.
Pag ganyan na kalalaki.
Mm.
Lumalaban. Buhay pa eh.
Lumalaban pa, buhay pa kasi. Igi, ano nila no, igigisa nila, ipiprito nila, ginagawa na nilang adobo.
So, iluluto mo lang sa ano to, sa kamatis, igigisa mo. O kaya pakuloy mo na lang. Ulam na nun. <laughs> Oo, may sabaw ka na nun.
Ay, sabaw.
Yung iba naman niluluto sa sali.
Oo.
Sa Kapampangan.
Oo. Eh, minsan naman, lagyan mo ng ano, parang tinola din. Lagyan mo ng kapa- papaya. Tapos yung ano, ah, luya. Oh, tapos ilagay mo na to. Tinulang suso. <laughs>
Ito. Mami, masyado ka nang seryoso dyan ah. Mukhang hindi na suso yung hinuhuli mo ah. Na? Suso pa ba yan?
Nila yung maingay.
Ayaw nila yung maingay. Daming isda eh, no? Mga ano, pinano nila. Okay na dyan. Marami na yata. Pwede na yan. <laughs> Naligo na yung dalawa dun, oh. Hindi naman maubos yung suso dito eh. Hindi tayong kumuha sa susunod. Basta papayagan tayo ng may-ari. Tulad nito guys, oh. Ito yung mga ano nila. Yan. Mga itlog nila.
Laki.
Saan?
Kinakain to, Dan?
Saan? Oo. Yan yung susong ano, yung imported na ta tinatawag.
Oo.
Oo. Yun.
Pati na nakuha mo. Ayan oh. May malaki pa. Malaki yan.
Hindi, yung ano ipapakain sa bibi.
Mm.
Gusto nyo makarami, kailangan maaga pa kukuha na kayo kasi nasa ibabaw pa sila, nasa ano pa lang daw sila. Pag ano, nasa ilalim na sila ng ano.
Pag mainit na, nanay.
Oo, pag mainit na.
<laughs> Be, be, uli, uli, ulitin mo nga yung ginawa mo.
Hindi na pwedeng ano.
Uy, oh, ulitin mo nga. <laughs> Ito na pinagsandok niya yung damit niya. Patingin nga nung nakuha mo. Pakita mo nga.
Meron pa doon.
Ito yung sa last batch na nakuha niya. Pero doon may isang supot siya doon na nakuha. Ito, ang dami namin nakuha.
Lagay mo sila ng ganyan. Tapos, ibabad, i ano mo lang, isabit mo lang sila. Tapos, isabit mo lang sa isang lugar na kaya ano, yung hindi naiinitan. Tapos, pag nakita mo medyo natutuyo, tuyo sila ng konti, sabugan mo lang ng tubig.
Hmm.
Ah, hindi talaga.
Para medyo matagal-tagal ang buhay.
Hindi talaga yung babad, no?
Hindi.
Pero yung, yun yung paano sila magsusuka?
Ngayon, kung gusto mo magluto, ibabad mo na sila sa tubig.
Ah, para pasusuka na.
Oo, ganon. Ganon ang gawin mo.
So yun mga ka-office mates, ito, nakababad yung mga nakuha nating ano, suso. So bali, pasusukain muna natin to para ilabas niya yung mga dumi. So overnight natin tong pasusukain, then after nun, saka natin to iluluto.